Mga boss, meron tayong Aerox dito. At lumapit yung customer sa shop dahil may tumutulo daw sa airbox niya ito. Bago pa nga yung langis niyan eh. Yun. Galing ito doon sa may engine breather hose papunta dyan sa may airbox. Tumutulo dyan kasi 1 liter yung nilagay daw doon sa pinagpa-change oil niya sa ibang shop. Eh, nakita niya tumutulo yung airbox. Ngayon binuksan namin, ayan yung bumungad sa amin. No? Kaya mga boss, dapat 900 ml lang talaga nakalagay dyan. Kasi pagka sumobra yan, yung mga oil seal, o-ring, gasket, sisirain niya yan kasi may pressure na yan. Ayun yung sa cap niya, oh, oil cap, 900 ml lang talaga nakalagay dyan. Pag sumobra yan, maghahanap ng lalabasan yan. Parang ikaw, pag lasing na, punta agad sa CR. Kunwari ihi, suka na pala. Masama ang sobra, masama din ang kulang. Dapat tama lang.